Anyway, I'd like to welcome once again to the Sharon Cuneta Show, the one and only Cristy Fermin.
Good evening, Sharon. At magandang magandang gabi po sa kanilang lahat.
Hello, Ate Cristy. Good evening.
Congratulations sa napakaganda mong opening kanina.
Ay, thank you very much.
Tuloy-tuloy na yata.
Sana naman.
Okay.
<laughs> Thank you.
Siya, kasi medyo yata kapos na naman tayo sa oras, so tuloy-tuloy na rin ang tanong. Sharon, kasi pag naririnig natin o kaya nababasa lang, parang hindi ka panipaniwala, di ba? Pero kahapon sa Movie Magazine, may interview kami sa father mo. Sinabi kasi ni Mayor Don Melinas yung sinabi na hindi siya ayon sa relasyon ninyo ni Richard. Ano masasabi mo doon?
Nagulat din ako doon. <laughs> Hindi, hindi, hindi.
Ayun, ako. Walang iyakan.
Na ano, you have to understand that,
Ah, sige, kung hindi po pwedeng sagutin yung tanong, hindi bali na lang.
no, you have to understand that I'm very precious to my dad. And my dad's only scared that
Ah, naiintindihan namin yon.
I'm gonna get hurt again, no? So, you have to understand that he's my father and I love him very much. And
Okay, mag-switch tayo ng ano.
<laughs> don't make me choose. Don't make me.
Okay. So, kumbaga naiintindihan mo na rin yung ano nila.
Okay lang, oh, daddy ko yan eh. Siyempre, pababayaan ba ako ng daddy ko? Siguro, sa dami lang ng lumalabas, na minsan nadadagdagan pa, my dad gets affected, naturally, no? And it's very, very hard. It's very hard for me and Richard in this business.
Oh.
It's very hard for us to be in this business.
Nawawala ako. <laughs> Babatiin ko raw muna si Dr. David ng Lourdes Hospital sa si Dr. Daite dahil medyo ano. So, kumusta na si Casey? Yun na lang daw na itanong ko. <laughs>
Mabuti naman. She's very fine. In fact, I think she's watching right now. She hasn't gone to sleep yet. Baby, I love you. Hello.
So, Sharon, kung kumbaga nanonood naman sila ngayon, so ano ang hinihiling mo na lang sa publiko, sa pamilya mo, at kay Richard na rin?
Alam mo, hindi lang yon eh. Never mind my dad, never mind. And because my dad and I, we understand each other. I understand kung bakit siya nakapagsalita ng ganon. At mahal na mahal ko ang daddy ko. Huwag niyong kalilimutan yan. Ilang beses ko na siyang nasaktan.
Siguro yun lang ang iniiwasan niya, kumbaga, bago mangyari uli, pinapaalalahanan ka niya.
Ilang beses, oo, tsaka ilang beses ko na siya nasaktan. At dahil doon, nasaktan din ako. So, I can't blame him, no? So, kasi mabait akong anak eh. Kahit noon, <laughs> marami akong sinuway. Mahal na mahal ko ang parents ko. Lalong-lalo ng daddy ko. And, alam niyo itong business lang na to, ang dami lang talagang mahilig manira. Ang daming Hindi lang yung mga taong, hindi lang yung press, hindi lang yung ano.
Kumbaga may mga tagalabas na nanghihimasok.
Oo. Tsaka, maraming mga babaeng walang pakialam kahit <laughs> kunyari ang isang lalaki may girlfriend na wala silang pakialam, no? Wala sa kanila yon. And aside from that, nadadagdagan pa ng minsan intri-intriga, syempre. You know, I swore to myself a long time ago I would never cry on television again. <laughs> But I hate this eh. I get emotional. But you know, it's very hard. It's very hard to keep up. It's very hard to keep a relationship. Is in this business, no? Lalo't pareho kaming artista. Mahirap. Minsan, iniisip mo sumuko. Pero, yun, ay, wala na akong hinihingi eh. Wala, wala na. <laughs> Basta ako, nakikita nyo naman, magaling akong artista. <laughs> Kahit nung naghiwalay kami ni Gabby, ang saya-saya ko lagi lumalabas sa show.
So, last question. Nasabi mo na yung para sa daddy mo, naiintindihan mo siya, naiintindihan mo yung sitwasyon, mahal mo pa rin si Richard.
Oh, syempre naman. Syempre, no, pero ano lang, alam nyo yung pagmamahal, mahirap yun eh.
Yun lang ang gusto nilang marinig.
Kahit nung, I hate going back to it, no? Kung pwede lang, hindi ko na babalikan. Pero kami ni Gabby before, nung naghiwalay kami ni Gabby, mahal na mahal ko pa rin si Gabby. See? But it was something I had to do, not something I wanted to do. And Gabby knows that. It's just, ang hirap lang ho. Alam nyo, kala nyo si Sharon Cuneta, porque megastar, ang saya-saya. Pag uwi ko, napakalungkot ko.
Nag-iisa, nakatagong luha. Ha? So, siya?
I'm sorry.
Sorry Dino, dahil medyo nagkakawalaan kami lahat ngayon dito.
<laughs> Mga kaibigan, hindi ho, humihingi po ako ng paumanhin sa inyo dahil ito po ay musical variety program. At good news pala po, kami po ay number 2 sa huli overall. Number 2 ho kami sa OK Cafe Rico at nagpapasalamat po ako sa inyong lahat na tumatangkilik po sa amin. Mga kaibigan, basta ho, Ate Christy, if you'll allow me, no, I'll just give a few words to my fans, yung pong lahat ng sumusubaybay sa akin, lahat po ng kaibigan ko nagmamahal sa akin all these years. Sa dami-dami po ng dinaanan ko, sana po intindihin niyo, wala po akong ginusto doon. At si Sharon po, magmula ho nung 12 years old na hinahangaan po ng mga bata, yung you look up to me, may respeto po kayo sa akin. Lahat po ng dinaanan ko, wala pong may gusto noon, lalong-lalo na po ako. And I just like you to know that yung mga experiences pong yan, gagamitin ko po to make me stronger, not to break me. I'm still the same person, and I'd like you to know that I'm not gonna let All these events, I'm not gonna change, I'm not gonna allow these events to change the way I am or the quality of my life. So you can keep looking up to me because you can be sure that whatever I go through personally, I will always give you my best in my performances and I will always try my best to live up to your expectations. Mahal na mahal ko po kayo. Tandaan niyo po, kung wala ho kayo, wala ako dito. And Ate Christy, I'd like to thank you.
Sorry.
No, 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 no. Thank you very much. <laughs> Thank you. At mga kaibigan, <laughs> Ate Christy, I think we have to say goodbye, ano? Anyway, thank you very much again.
Thank you also.
And wag po kayong aalis, mga kaibigan. Magbabalik po kami after a few reminders. Don't go away.